Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po ay si Police Corporal Rona May Cometa o mas kilala sa tawag na Delta one four three at kasama ko po ngayon ang aking kabady na si...
Patrolman Raymar Villanueva Bathan,
At samahan niyo po ang mga kapulisan ng
First Batangas Provincial Mobile Force Company.
sa ating pong aktibidad ngayong araw na ito. Hello po sa inyong lahat at dahil umpisa na po ng ating election period, samahan niyo po kami na alamin kung ano nga ba ang pananaw ng iba't ibang sektor ng ating pamayanan hinggil sa kahalagahan ng pagboto ngayong darating na eleksyon. Tara po!
Bakit napakahalaga po ng pagboto? Ano po ang mga iba't ibang kahalagahan ng pagboto? So bilang isa pong kabataan ay tunay na napakahalaga po ng aming pong pagboto sapagkat ito po'y karapatan po namin na pumili po ng mga magiging leader at susunod po na magiging leader na mahahalal ngayon pong eleksyon. Kaya nga po, uh, ito din po'y pagpapakita po ng aming pong uh, suporta o pakikilahok sa mga bago pong mamumuno na hindi lamang po para po sa amin pong pansarili kundi para din po sa ating pong bansa.
Pananaw, mahalaga ang pagboto sapagkat dito nakasalalay ang kinabukasan ng bawat bawat bansa o isang bansa, at sa pamamagitan ng pagboto ay doon natin na doon natin na ihahayag o naipapakita kung sino ang dapat at karapat-dapat na mamahala sa ating bansa. At sa pagboto po natin, we should vote wisely sapagkat hindi po basta-basta ang pagboto dahil sa pamamagitan ng ating pagboto ay doon po nakasalalay ang kung ikagaganda po ng ating bansa o ikasasama ng ating bansa. Kaya magandang pinag-iisipan nating mabuti ang bawat ating ibinuboto na hindi lamang dahil siya ay popular o anuman, dahil siya ay talagang nakikitaan natin na may, may maitutulong sa ating bansa.
Para po sa akin, ma'am, ang kahalagahan po ng pagboto bilang isang kabataan po is para po maluklok po sa pwesto ang tamang tao at karapat-dapat po maupo at mamumuno po para sa atin.
Ah, ah, ma'am, ang kailangan po kasi natin ay yung tapat po sa ating ah, ah, bayan at bansa at yung mapapagkatiwalaan pong mamumuno na alam po na alam po natin na siya ang kailangan natin at hindi po siya korap.
Yun po lang, yun lang po.
Ang kahalagahan po ng pagboto ng isang tao, eh, para magkaroon siya ng boses. Ah, ibig sabihin ba kung ano yung kanyang mga kahilingan, pwedeng mapakinggan ng marami. Yun po ang kahalagahan ng pagboto ng isang tao.
Ma'am, para sa akin naman ay karapatan lahat ng tao na bumoto bagkus para mapili nila yung dapat na maluklok na uupo para sa lahat ng pwesto kung sinong makakatulong at sinong magpapaunlad ng ating pamayanan.
Ang pagboto ay na, isang napakahalagang pag, pagpili ng pinakamahahalagang tao at mapapagkatiwalaang tao sa ating bansa. Kailangan tayo, ah, karapatan natin pumili kung sinong pwede na maging ah, <clears throat> kinatawan ng ating bansa na ma- mapapagkatiwalaan at maayos na hindi mga mapagsamantala at hindi korap.
Ah, magandang umaga po. Ako po isang kababaihan. Um, karapatan po natin ang bumoto upang mailuklok natin ang karapat-dapat na mamuno sa ating bansa, sa ating bayan. Yun lamang.
Bilang kababaihan at bilang isang Pilipino, karapatan po natin ang bumoto at ito po ay napakahalaga upang mailuklok natin ang nararapat at um, nararapat at mabuting uh, mamamaya, uh, mabuting mamumuno sa ating pamayanan.
Good morning po. Um, mahalaga po ang pagboto sapagkat for once po nabibigyan tayo ng mga karapatan upang mailuklok ang mga tamang tao. Ang pagboto po ay uh, dito nakasalalay kung ang pag-unlad ng isang bayan o bansa. Kung tayo ay magiging matalino sa pagboto, paunti-unti makakamit natin ang pagbabago.
Para sa ating mga Pilipino, napakahalaga ang eleksyon para magkaroon tayo sa bawat bayan ng isang taong mamumuno sa atin bawat isa. Kung wala tayong isang pinuno na magaling, mabait, wala tayong lipunan na masusundang maganda, kundi tayo'y magkakawatak-watak. At uh, sa ngayon po, nalalapit ng eleksyon, marami na ang naghahangad sa mga posisyon na kanilang pinapangarap. Maraming salamat po sa ating lahat at sana po sa darating na eleksyon, pumili tayo ng isang kandidato na makakatulong sa atin Para sa lahat, hindi lang para sa isang tao. Maraming salamat po.
Mapagpalang umaga po sa ating lahat o araw po sa ating lahat. Ako po si Pastor Mark Anthony D. Valdivia ng ah, Batangas City. Para po sa akin, napakahalaga po ng pagboto sa ito po yung pagkakataon na pinagkaloob po sa atin upang iluklok, iupo ang mga taong pinaniwalaan po natin na may kakayahang magpatakbo at magpaunlad ng ating minamahal na bansa. Muli, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat.
Ano nga ba ang kahalagahan ng pagboto sa ating mga Pilipino? Bilang parte ng L G B T community, ang aking boto ay mahalaga para sa pagpili ng mamumuno o magiging leader na may pakialam, may respeto, at may paggalang sa batas na nilaan para sa L G B T community. Mahalaga ang pagboto lalo na sa ating mga kabataan. At bilang parte ng L G B T Q, nais kong ihalal ang karapat-dapat, magaling, at may puso sa mamamayan. Nasa ating mga kabataan ang pagbabago.
Bakit mahalaga ang isang pagboto o boto ng isang bawat Pilipino? Mahalaga ang boto ng bawat isang Pilipino dahil ito ay karapatang individual ng bawat Pilipino. Ang pagpili ng pagboto na gustong ihalal ng bawat tao ay siyang karapatan ng bawat isa. Pagpili kung sinong gustong mamumuno at pagpili ng kalayaang gustong piliin kanilang ihahalal at iboboto. Naway ito'y isang paalala na kahit saan ay pwede pumili ng gusto nilang iboto.